Yo, yo, yo.
Yeah.
Um.
Sound check, one, two. Mic check, mic check. Yeah. <laughs> Gumagana ba to? Gumagana ba tong mic Mel? Oh. Gumagana. Oro night six, Oro night six gang. Ooh, na. Ah. Ikaw na. Sige. Ako talaga, ako talaga. Oo nga. Yeah. Pagpasok ng tunog, tenga ko nilabasan. Gucci sige ako halatang nasarapan. Tapos tingnan mo si Dan, fasting parang Ramadan. Damo yan pare, di na ako niyan tinatalaban. Ginagawa ko lang yung mga gusto nila na gawin. Di ako pasaway kaya wag niyo ako sawayin. Subukan mong tanungin yung mga nasa likod kung pamilyar ba sila sa pangalan ko siya good.
Kuya Good, pwede ba ako sa'yo rumekta? Ang sabi ng kaibigan ng kaibigan ko na hasla.
Hindi to basta-basta, mahirap maabot, mahirap makakolabo sa pera si Kuya Good. Ayoko sa pilitan, gusto ko yung natural pag ako nakulitan. Gusto ko ng manakal.
Biro lang pero walang sinisino aming gang. Tanan S X Mandaluyong bayan ng mga buang.
Polo P, pakisabihan nga si Tropang Lucy J E roll mo na yan, nagayat na broccoli.
Basic parang uli, iprito mo na yan. Paborito na subibo sa hapag ng kainan. Lumpia.
Oy, sino na next? Tapos na si Kulot. Oh, sige, ako na nga. Dami na nga umaanggal, sobrang ingay na daw natin. Yung kalabog ng tuktok, ni hindi nga daw sa atin. Aayusin na lang natin gat hindi pa alanganin. Ang gaan na sa loob, bigat pa ng pasanin. Nakarolyo pabagayin, paikot sabay sa hangin. Sirkulo layo sa oblo, malaya sa hangarin. Ang dating parang praning, kakaumaling. Pagkita pagtingin sa malagkit na tanim.
Ano, ano?
Good stop, nasa woods na mala Woodstock. Nakasabit lang sa hammock at paduat duka. Naka-acid sunblot at kuras tobacco plan. Pero lahat ng yung joke lang kaya it's a prank. Ah, it's a prank, man. Sige, one, sige, one, two, one, two, one, two, haha. Okay, one, two, three, go. It's a prank. Ang baduy kung kayo lang, wag na uy, uy, uy.
Sa panahon ngayon, puro tangkay na lang yung piso. Sa panahon ngayon, puro tangkay na lang yung piso. Sa panahon ngayon, puro tangkay na lang yung piso.